Okay, so guys, nandito na naman tayo ngayon sa Barangay Binaliw, Bato, Leyte.
Binaliw.
So pupuntahan na naman natin ulit si Nanay Basilisa or Nanay Basing Morales, no? Para magbigay tayo ng konting tulong, uh, konting ayuda, no? Galing po yan sa ating bagong sponsor na si Madam Roxanne Lim, no? Ma'am, maraming maraming salamat po sa binigay mong tulong kay Nanay Basilisa or Nanay Basing. So before tayo mag-umpisa sa ating vlog guys, so please subscribe po tayo sa ating YouTube channel, JunLor Stone Vines. Then please hit the notification bell para ma-update kayo sa mga videos or bagong videos na i-upload natin doon. At tsaka po doon sa pakipollow din kami sa aming Facebook page, JunLor Stone Vines. Then pakihit din, din yung notification bell. So tara guys, akyat na tayo sa bundok guys kasi medyo malayo pa yung kila Nanay Basing. So let's go. Samahan nyo kami guys.
Tara.
Okay, so nandito na tayo sa loob ng pamamahay ni Nanay Basing Morales, no? So, ah, meron tayong dala ngayon guys na
Kaunting tulong.
uh, kaunting tulong na binigay ng ating sponsor, ng bago nating sponsor na pumasok sa G S B team, no? Pero bago muna natin ibigay kay nanay yung dala natin ngayon, na tiyak kung matutuwa silang nanay, no? Kasi malaking tulong na to sa kanila, no? Yung mabibigay natin sa kanila ngayon. Pero bago muna tayo magbigay, so uh, kukumustahin muna natin si nanay. So magtanong muna tayo ulit guys, no? Interviewin muna natin si nanay para uh, yun nga, malaman natin kung uh, kumusta na sila simula nung una tayong nagpunta rito at na-vlog sila nanay. No? So nay, magandang tanghali po sa iyo, nay.
Maganda sa.
Uh, naririnig mo ako, nay? Okay lang?
Oo, oo, oo.
Okay. So, uh, magtanong lang ako sa iyo ulit, Nay.
Mm.
Kumusta na yung uh, pamumuhay nyo ngayon, Nay? Simula nung pumunta kami rito hanggang sa ngayon na bumalik kami, Nay.
Na, maayo sad among kaldero magsigeg dungag nagbugas.
Mm. Meron ng ano, meron ng bigas na masasaing nga sa araw-araw.
Mm.
So, matanong ko lang ulit, Nay.
Meron pang natira sa nabigay namin noon sa inyo o naubos na?
Ag oo na daa.
Yung una naming binigay dito, meron pang natira?
Ah, napay gamay.
Napay gamay. Yung bigas meron pa rin.
Mm.
O, konti na lang din.
Mm.
So, tamang-tama yung pagdating namin dito ngayon. Kasi yung naiwan, <coughs> ay yung natira, is konti na lang.
Mm.
No?
Oh.
So, um, yung anak mo, Nay, si, uh, sino nga ba yung pangalan?
Hindi na.
Si Gina Morales.
Mm.
Morales ba?
Hermano.
Hermano, oo. So, no. Ah, uh, kumusta na siya?
Oo, sige hapon.
Ganun pa rin yung ano, sitwasyon niya.
Oo.
Mm.
O, sige lagi banha og kanang magamay ng buwan, mga medyo. Itong anak ni Rigla.
Mm.
Manghagwa, butang-butang, kay ilang kalimbason.
Mm. Ah, inaano niya, kumukuha siya ng itak, tapos iniitak niya yung mga gamit.
Mm, napusahay, magkapakatagjaw-jaw ko.
Pero hindi naman siya nananakit na sa iyo.
Adi man ko.
Ah, hindi. Yun lang talagang mga gamit na yun yung natritripan niya. Kapag yun yung sinasabi mo kanina na pag maliit yung buwan o malaki yung buwan.
Oo, oo, no, di ay kasumot. O di, kanang magamay ng buwan.
Ah, yung maliit ng buwan, tsaka doon siya nag, parang umaatake, ganun.
Oo. Oo. O kanang mag-angat girigla pod.
Ah, yung ano mag o mag ano magreregla siya, yung
Period.
Oo, oo, oo.
patungo pagregla, ganun. Mm-mm.
Wala mo, wa mo burag way buot.
Mm, ganun po ba?
Mm.
Pero wala naman siyang tinitake na gamot na yan, no?
Di tagaan ng Doktor Ryan og tabletas.
Mm.
Wa mo uli ay gihapon.
Pero hindi na, yung gamot na ibinigay ni Doctor Ryan, hanggang ngayon, natitake ba niya or hindi na?
Ah, wa na kay magsigig inom siya, malipong kuno siya kung inom sige.
Nalipong.
Oo.
Mm. Sa, para saan daw yung gamot na yun, Nay? Matanong ko lang.
Para sa kung
Yung iniinom ni Gina na gamot.
Para sa ko ang putos isip ka to patong tabletas ha. Ya, wa mauli din na.
Hmm. Hmm. Gusto ko sana kasing
Amin lagi to matag matag tuig ko no inom.
matagtuig.
every year.
O sa katuig.
O ang ah, sa ano sa isang taon, yun yung kailangan inumin niya.
O magsigig inom, o da kay di unda nga mag-inom kay magsigig inom malipong man siya.
Ah, okay. Pero nung nakatake siya ng gamot na yun ay binigay sa kanya, hindi siya umatake. Napansin niyo na hindi siya yung
Oh, mura man gihapon pag inom tabletas.
ganun pa rin na nagagalit pa rin siya, sumisigaw, ganun.
Mm, oo. Oo, wa man giiban.
Ah, wala pa rin pagbabago.
Mm.
Mm.
So ngayon, wala na siyang gamot na mini-maintain.
Wa na mente kay inom na inom. Kay malipong mo na sa inom.
Hmm. Malipong siya. Kaya malipong yung ano, mahilo siya pag umiinom ng gamot.
Oo.
Ah, sige. Ano na lang siguro. Tapos, Nay, um, yun nga, nandyan lang siya sa loob ng kwarto niya.
Mo gawas man usahay sila.
Pero hindi siya palaging lumalabas dito.
Ah, di mo blackout di ano ano bayra.
Ah, ang ibig mong sabihin ay, nandito lang siya sa loob talaga ng bahay.
Oo.
Ayaw niyang lumabas dun sa labas.
Di di.
Ah.
Mm.
Mm-hmm. So, dito lang talaga siya nagtatambay. Mm-hmm.
Mm.
So, alam nyo guys, uh, meron kasi itong anak si nanay na nandito sa loob ng kwarto niya. No, na hindi, hindi rin po, mahirap po kasi mag-judge kasi hindi natin alam yung sitwasyon or nangyari sa kanya nung nandun pa siya sa Maynila. No? So, hindi ko rin masasabi kung ano talaga yung nangyari o, o ano yung uh, sitwasyon niya ngayon kasi wala naman tayo dun sa pangyayari, ano. Pero yun nga, uh, sa salita lang ni nanay, sasabi ni nanay kanina na yun nga, nag, uh, parang nagwa-wild si Gina, no? Pag, lalo na pag ano, maliit yung buwan daw, uh, tapos parang yun nga, nag, nagbabasag ng mga kahit ano daw. Kaya pala wala tayong nakikitang gamit rito guys, ano. Uh, tin tinago lahat siguro ni nanay for a safety lang po siguro, ano.
Oo, ano guna oh.
Kasi mahirap na pag masugatan, no? Mas malaki yung gastos natin doon. So sana, gusto ko sanang ma makita niyo si Gina, pero uh, sabi ni Gina sa akin kanina nung nakausap ko, ayaw daw niyang magpakita sa camera. No, para sig siguro uh, nahihiya, wa, hindi tayo hindi hindi namin alam kung ano yung rason niya. Pero yun yung sinabi niya sa akin kanina. So hindi natin pipilitin guys kasi uh, privacy niya yon, no? So move on tayo dyan, Nay. So hanggang ngayon, Nay, ganun pa rin yung uh, kalakaran mo, Nay, na pumupunta ka ng bayan araw-araw para maghanap ng, yun nga, yung, ha?
Kinabuhi. Mangita na ipalit bugas ay araw-araw.
Mm, so, meron kaming na nasagap na balita, Nay, dun sa bayan na ikaw raw, kapag pumupunta ka ng bayan, nanghihiram ka daw ng yung paninda nila para matinda mo. Totoo ba yun?
Oo, mangangkat ako.
Mangangkat.
Da, ginansya may ako ipalit bugas.
Oo, yung, oo, yun nga, oo. Ah, kibali, nanghihiram ka ng ano sa kanila talaga, yung mga produkto, tapos it, it, itinitinda mo, pag, pag naubos, so yung natatanggap mo is porsyento lang.
Oo, oo. Ang tubuan. Oo, oo.
So, magkano, matanong ko lang na ya, magkano yung kinikita mo sa, yung, yung ganong kalakaran ay, oh,
Porsyento de ako.
Pag-angkat mo ng produkto.
pag-angkat mo ng gulay,
Oo. Depende sa nay tinda sa akong amo, o way tinda na wa zero.
So wala kang mauwi dito kung walang walang tinda yung amo mo dun sa bayan.
Mo mo oh, mo mo uli ikaw way da.
Paano yung pamasahe mo?
Pabalo on po sa amo amo para plate ni uli.
Ah, so nangungutang ka na lang doon para pamasahe mo pabalik dito.
Oo.
Tapos nung pagbalik mo dito, wala kang dala.
Wa kay wa mo ko'y masapi kay wa masilay tinda.
Kawawa naman.
Madalo na tinda kay makakwarta ko.
Mm-mm. Tapos hanggang doon ka lang sa highway.
Oo.
Tapos yun nga, yung sabi mo nun sa amin na naglalakad ka dito, isang oras mahigit.
Oo.
Ang layo na ya. Kami nga dito na nagsakay pa kami ng motor mula doon sa highway hanggang dyan sa may baba nyo. Tapos ano, paakyat na kami dito sa bundok tung sa bahay mo. Ah, hinihingal na nga kami, nay. How much more nung ang layo pa noon, nandun, nandun ka pa sa highway. Doon ka mag-umpisang maglakad pat, papasok dito sa Barangay Binaliw. Tsaka paakyat na naman dito sa bundok.
Oo, magkapig oras o hinay-hinay lakaw.
Sus, Maria.
Oo.
So ang yun nga guys, no, na so si nanay pala wala talaga siyang paninda sa palengke na kanya. Yung talagang sa kanya rito na siya yung nagtanim rito tapos doon pupunta siya sa bayan. Hindi pala ganun yung uh, nangyayari o yung sitwasyon ni nanay. Pupunta siya ng bayan tapos uh, mag-aangkat siya doon ng mga gulay tapos ititinda niya. So yung tinatanggap ni nanay guys is porsyento lang sa kita nung binenta niya. O no? So porsyento lang, magkano lang yung porsyento doon sa sa gulay na binibenta ni nanay? Hindi natin alam, siguro nandun na sa mga one hundred na eh. Umabot pa ng one hundred yung kita mo.
Wa de one hundred di na mo angkat ana.
Hindi, yung, yung kita mo sa, sa porsyento, yung binibigay na bayad sa'yo, magkano lang yung inaabot na pera mo?
Oo. Ah, ah, depende sa presyo.
Hmm.
Ano, presyohan ko sa akong amo ingon ibutang tag sesenta.
Hmm.
Na, mahal naman ang sesenta kay oh, ah, ako ko setenta.
Hmm, sige.
Kada ki, kada kilo dis dis pesos aho.
Oh, so, hmm, konti lang.
Oh. Oh.
Oh, mga mga ilan pang paninda yan bago maabot mo yung one hundred pesos para makabili ng ano?
Oh. Oh, na, makasuray kog na po ka kilo, tagdi sa aho, na usa gatos aho. Maabot og libo dito doon sa Danlunsod, atos Dulho.
Oo, yun nga.
Libon?
Hmm.
Are kanang punong gamay.
So, ang lalayo pala ng pinupuntahan mo.
Oh.
No, naglalako ka lang ng gulay.
Suri-suri, suri-suri ko. Oh.
Oo.
Anto, sabi ko, one init sumuroy.
Kadalasan ay magkano yung naporsyento mo na eh? Kada isang araw?
Mm.
Kuan, kung naay daghang gulay sa akong amo, makakwarta ko og mga tres, ana.
three hundred.
Oh, dakwa spin udto, may kaon pod. Aho man kaon.
Ah, walang libre.
Wa, wa may libre.
Walang libre.
Aho man kaon.
So, talagang ang hirap talaga guys, ano?
Oh.
Buong araw mong uh, nilalako yung mga paninda tapos yung kinikita mo lang three hundred,
Nilala ko yung mga oh, yung gulay.
La.
two hundred to three hundred, no?
Wa asplete.
Tapos kunan pa ng pagkain.
Kunan pa ng plite, ay ano, pamasahe, tsaka yung <clears throat> pagkain pa ni nanay, ano?
Oh.
'Di ba? Na talagang kulang, no? Hindi talaga magkasya 'yon, no? Hindi magkasya 'yon. So, nandito tayo ngayon. Ah, uh, uh, bibigyan natin ng konting tulong si nanay, no? So, para maibsan lang konti yung ano ba sa Tagalog yun? Yung oh, yung yun, oh, yun, tsaka yung ma- makapagpahinga man lang si Nanay Basing, no?
Yung hinanakit mo. Mm.
Kahit mga ilang araw lang, Nay, no? Para makarelax ka ng konti. Mm. Okay ka, Nay, na bibigyan ka namin ng ano ngayon, blessing.
Ako nga blessing.
Yung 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 ayuda, yung tulong na ibibigay namin.
Mm-hmm.
Kanang bugas.
Mm-hmm.
Oh, okay lang sa'yo?
Oo, oh, kahit ano ko, basta makaon.
Masaya ka ba kung makatanggap? Masaya ka ba kung makatanggap ka ngayon ng tulong na galing sa ating sponsors, Nay?
Mm.
Masaya ka?
Ah, oo.
Masaya, no?
Mm.
Sige. So, hindi natin patatagalin, guys. Ipamigay na natin yung dala nating blessings ngayon para sa pamilya ni Nanay Basing Morales at sa kanyang anak na si Gina. So, pakikuha guys yung ano. Ayan. So, ito yung dala natin ngayon para kay Nanay.
Ngunit
So, ano, marami-rami ito, Nay. Oh. Marag mataas-taas na yung pahinga mo nito, <laughs> Nay. Makaka-relax ka na nito, Nay. Ito, Nay.
Oh, okay.
Excuse ha. Dito ka, Nay. Dito ka, Nay. Dito ka. Dito ka.
Asa?
Diyan ka lang.
kita dyan din.
Dali ka
Ito, Nay. Itong lahat na nakita mo ngayon ay nabitbit.
Asa mo? Tanaw ko ato?
Dara kami.
Diyan lang, diyan lang. Okay lang, okay lang yan.
Tanaw ko?
Okay lang.
Ano dia? Nara na.
Okay lang yan. Uh, itong lahat na bitbit namin ngayon, itong dala namin ngayon, galing to sa ating bagong sponsor. Ah, uh, uh, nandun to na nakatira sa ibang bansa, Nay.
Hmm.
No, sa ibang bansa to. Bagong sponsor to na pumasok sa ating vlog, sa ating team, sa JunLor Stone Vines, no? So siya yung nagpabigay nito sa iyo, Nay, kasi nakita niya yung video mo. Uh, naawa siya sa iyo. Kaya yun nga, tinawagan niya ako. Tapos pinadalhan tayo ng uh, pa-GCash niya para ipamili ko daw para kay Nanay Basing. So wala naman kaming ibang na vlog na Nanay Basing kundi ikaw lang. So sa iyo to, Nay. Ito ang pinabibigay ni Madam Roxanne Lim, no? Maraming maraming salamat po, ma'am, sa ibinigay mong tulong kay Nanay Basing Morales at sa kanyang anak. So nandito na, Ma'am Roxanne, yung pinamili namin, no? sampung kilong bigas, tsaka yung mga canned goods. Pakitanggal nyo guys, no? Para makita nila kung ano yung mga pinamili natin. <clears throat> Tsaka kung matutuwa si nanay nito.
Eto, Nay, binilhan ka namin ng sabon, Nay. Yan, sabon, Nay. Para sa iyo yan, Nay, ha? Tsaka sa anak mo. Tsaka itong mga dilata, Nay. Yan, Nay. So, marami-rami ito, Nay.
Baka isang buwan to eh.
Hmm, baka isang buwan. <laughs>
Dugay.
Isang buwan ka rin magkakahinga, Nay.
Hmm.
Dugay na mo buang mahurot man eh.
Mm.
Hmm.
Makarelax ka po dito. Hindi ka na pupunta ng ano, matagal-tagal ka po.
Yan, Nay, oh. Kahit, kahit hindi ka muna pumunta ng palengke, Nay, mag-relax ka muna, Nay. Kasi marami-rami ito, Nay. No, na, oh, kompleto na lahat yan, Nay.
Kumpleto na yan eh.
Yo, asin.
Kamay.
Kamay yan, Nay, kamay.
Aw, asin.
Kompleto na lahat yan, Nay. Binili ka na namin ng mga dilata mo, Nay, na medyo marami-dami ng konti, no? Tsaka yung sampung kilong bigas. Dalawa lang naman kayo, di ba dito, Nay? No, so matagal-tagal na tong magagamit nyo, Nay. Ah, uh, matanong ko lang, Nay, nananghalian na kayo? Nananghalian na kayo?
Ngayon po naman.
Kumain na kayo?
Naman lagi na.
Anong ulam nyo kanina?
Kuan, kanang nagtapa nga mami.
Nagtapar mo.
Oh.
Mm. Yung tapa, guys, is yung sardinas, guys. No?
Mm-hmm.
So, once again, maraming maraming salamat po kay Ma'am Roxanne Lim, no? Sa pinadala mong pajika sa atin, ma'am. So, ito na yon, nabigay na natin kay Nanay Basing. Yung gusto mong bigyan, eto na po ngayon. Yung uh, binili namin, binili namin. So, nabigay na natin kay Nanay Basing. Bas, <clears throat> excuse me po, Basing. So, Nay, pasalamat lang tayo sa ating mahal na sponsor, Nay, si Ma'am Roxanne Lim.
Sa nagbigay nito.
Tagalog mo ko.
Sige, dyan ka lang, Nay.
Hmm?
Uh, istorya lang naman eh.
Kaya, tumang dito. Istorya ka lang. Ay, istorya, ano.
Pasalamat.
Pasalamat ka lang, Nay.
Usay nga nita?
Roxanne Lim.
Ma'am Roxanne.
Ma'am.
Oh, ma'am.
Bisaya lang tayo.
Bisaya lang, Nay, Bisaya.
Mayroon to Ma'am Roxanne.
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 Roxanne
Roxanne.
Roxanne
Oh.
Lim.
Lim.
Len. Daghang salamat sa imong grasya nga gihatag diri namo.
Okay na ka, Nay?
Mata.
Gilakon ka?
<laughs>
<laughs> Relax lang, ha?
Ay, nag-elect lang eh.
Uh, pasalamat lang, Nay. Pasalamat lang ta. Mara, Nay.
Ma mata.
Okay na ka to. So, ayun, Ma'am Roxanne, uh, parang naiiyak si nanay kasi na ano, magsalita. So hindi na lang natin pipilitin. Pero alam ko, alam namin dito na sobrang saya ni nanay ngayon na nakatanggap siya ng blessings mula sa iyo, ma'am, no? Maraming maraming sala- salamat po talaga, no? Sana po hindi ka magsawa na sumuporta o magbigay ng tulong sa lahat po ng mga nangangailangan dito sa atin, no? Sa sa Leyte, no?
Mm.
Kasi marami pa tayong marami pa kaming gustong matulungan dito sa uh, province of Leyte. Kasi sobra talagang ang daming nangangailangan ng tulong dito sa amin, no? Uh, hindi lang naman sa amin, hindi lang dito. Kahit sino po na yun nga, yung nangangailangan ng mga tulong, nandyan po kami, nandito po kami, nandito ang JunLor Stone Vines <clears throat> para uh, matulungan kayo, mapuntahan kayo, matingnan natin kung ano yung sitwasyon ng buhay nyo. Yan. So hanggang dito na lang siguro tayo guys, no? Kasi meron pa tayong pupuntahan na iba at bibigyan na naman ng uh, munting ayuda o munting tulong galing sa ating lahat ng mga sponsors na sobra-sobra talagang mababait at saka matulungin, no?
Munting ayuda.
Yung bukal sa loob nila ang pagtulong sa kapwa-tao natin, no? So once again, uh, thank you, thank you so much. Then hanggang dito na lang tayo guys. So uh, till the next video and bye-bye.